Guys! Ikaw naman. Hi guys, I'm swimming baby. Oh, go, go, go na.
Guys, ang sarap.
Hello, I'm Baby. Baby! Baby, baby. Baby, baby. Ay, mga kalokohan. Ay, mga kalokohan. Ngayon, may mangkukulit dito.
Gara ng tawa. Kasing tawa ni Claire, yung tawa ni ano ah. Ay.
Mo! Asim. Maasim na, Louie.
Na?
Maasim na. Yung amin. Sa'yo, ah.
Sa inyo nga may asim eh, sa akin wala eh. Diba?
Maasim, Louie.
Asim.
Kasi sa inyo walang lasa. Sa amin nga wala, akin nga walang lasa eh.
Ba't hindi maasim yung kayo?
Pag naubos niyo na, ito naman. Kunin mo sa ref yung isa.
Kunin mo sa ref. Ang bang Buksan?
Sa plastic. Sa plastic. Kaya na. Ayan, sa gilid, yan. Sa plastic na green. Hansel ka. Sunod namin kakainin ay Hansel! At Hansel! Sunod namin kakainin ay Hansel. Tapos yung lemonade namin ay kabulok. Mamaya natin kainin.
Bulok.
Bulok.
Kailan na yung ganyan isa?
Ubos na, di ba?
Uy, ayun po, oh.
Tama, ito. Hindi, sa amin na lang ito lahat. No! Lemon. Ay, no, may ano dyan, may pang-ipit.
Tapos na kumain.
Tapos na? Tapos ka na, Clea? Bilisan mo.
Tapos na ako. May susunod guys kami.
Ano?
Dito malagay yung Hansel, oh.
Lemon muna, lemon muna.
Gagi ka, naririnig ka. Gagi, nagsasalita, naririnig.
Bakit? Gusto ko lang ma-lemon.
Sabi ko kanina dyan. Okay na yan. Wala naman yan eh.
<laughs> Hindi kasya.
Kasya yan.
Kasya yan. Na, Louie.
Ah, assemble na.
Mamaya na, mamaya na.
Akin na, assemble.
Huwag nang Leia. Kaya mo ganyan.
Kaya nga.
Joe, nakaganyan. Hindi nagpapigil, nakaganyan.
Uy, Clea, kuha ka naman dun juice. No, Louie.
Ay, wag na, basta na. Oh, yan muna, yan muna, yan muna. Magkatakaw.
Hindi pa nga tayo umiinom ng tubig.
Diyan. Hindi kasama yung asin dyan ah.
Kuha kita ba?
Kuha tayo. Wala eh.
Nasubo lang kay Louie. Taka mo, ma'am.